Hello mga karils, mga kabro. Dito naman ako sa ano, ah, vlog ko. Ah, ipasal ko kayo sa ano, ang mga kukunin ko ng mga kahoy para sa panggatong po ng ano, ah, paggawaan ng ano, chicharon. Ito po yung ano, ah, ah, tinigom ko ng kahoy para sa hakutin ko naman doon sa may kalsada para sa panggatong po ng ano, chicharon sa ano, ah, tiyuhin ko, pinsan ko. Ito po yung mga kahoy na ano, nilinisan ko para dalhin na doon sa kalsada. Ayan na. Ito pa yung iba. Ayan. Hakutin ko pa yan papuntang kalsada para makarga at dalhin doon sa ano, ah, pagawaan ng chicharon. Okay, bye bye. Thank you. Next video na naman. Thank you for watching.